Ay, patay! Diyos ko. Problema ng motor na to. Ako? Ako? Oo, ikaw, ikaw, ikaw. Ako? Bakit? Yung motor mo, parang ex ko. Ha? Ex mo? Ano naman kinalaman ng motor ko sa ex mo? Iniwan din ako biglaan nang walang dahilan.
Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses.
Kuya, problemado na nga ako sa motor ko. Huhugot ka pa. Ikaw, kuya, may alam ka ba dito na paayusan ng motor? Paayos ko lang tong motor ko. Maayos pa? Baka sakali pang maayos niya. Ganyan din yung buong akala ko. Maayos pa. Pero mas pinili niyang maghanap ng iba kaysa maayos yung pinagsamahan naming dalawa.
May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na sa hirap at
Hugot pa more! Ang inisip ko lang, kuya, pinayos ko na kasi ito kahapon. Double check pa. Akala ko okay na talaga. Tapos ngayon, ibiyahe ko. Akala ko talaga tatakbo na siya ng tama. Pero hindi pa pala. Parang salabyan! Paasa! Ha? Paano mo naman nasabi? Akala mo yung pagiging sweet niya sa'yo, mahal ka na niya. Pero ang totoo, pinagmumukha ka lang niyang tanga.
Pansamantalang unan sa tuwing ika'y nahihirapan. Pansamantalang panyo.
Kunti-kunti na lang nung maiyak na ako sa hugot mo. Hapon na oh, hindi ka naman nakatulong.
Buwisit. Tulak ko na lang itong motor ko. Itulak? Ano naman yan? Ano na naman yan? Pinagtulakan. Ganyan na ganyan yung ginawa niya sa akin. Sa harap ng maraming tao. Sabi niya, pagod na daw siya. Pero ang totoo, nagmahal siya ng iba. Buwisit! Hugot pa more! Napikon.
I've been watching.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.